Don't condemn others. And God won't condemn you. God will be as hard on you as you are on others. He will treat you exactly as you treat them. Ang linaw naman eh. Huwag mong huhusgahan ang kapwa mo para hindi ka husgahan ng Diyos. Kasi kung gaano ka kahigpit sa kapwa mo, ganun magiging kahigpit sa iyo ang Diyos. Tatratuhin ka niya kung paano mo tinatrato ang iyong kapwa. Verse three, you can see the speck in your friend's eye, but you don't notice the log in your own eye. How can you say, my friend, I will take the log in your own eye? You're nothing but show-offs. First, take the log out of your own eye, then you can see how to take the speck in your friend's eye. Paulit-ulit naman itong verses na to, hindi na ito bago, di ba? Ang atupagin mo yung sarili mong puwing, huwag yung puwing ng iba. Meanwhile, Romans eight one tells us a very interesting verse. If you belong to Christ, you won't be punished. Of course, there are allusions to eternal punishment. But why not apply it also this side of eternity? Don't let only fellow believers and fellow forgiven sinners punish and bully you. Don't take it. May sumulat po sa akin sa Facebook. Somebody wrote me at Facebook. Sabi niya, let me read it to you. Inis na inis po ako sa mga self-righteous people sa church namin. Laging may pintas sa iba, nakikialam, nanghihimasok sa buhay ng may buhay. Pati suot ko, kilos ko, kung sino ang kasama ko, pinag-uusapan. At pinagagalitan ako lagi kahit di ko hinihingi ang opinion nila. Ano po ang pwede kong gawin? Dahil kumukulo ang dugo ko at galit na galit na talaga ako. Sagot ng butihing pastor, panlisikin mo ang mata mo. Huminga ka ng ubod lalim para umalo ng dibdib mo. Sigawan mo ng todong, mind your own business, scratch your own galis. Huwag kang tatalikod, ilapit mo ang nagngangalit mong mukha sa kanya. Siguradong siya ang aatras. At di ka niya guguluhin hanggang siya ay mag to die is gain. Ipa-video mo sa isang friendly soul ang eksena at ipalabas niyo sa susunod na church anniversary para kapulutan ng aral. Tapos sabihin mo, joke. Bakit ba pinapayagang magbosing-bosing ang mga church bullies? Tell me. Pag may nang bubuli sa inyo, ba't nyo pinapayagan? Pag may manang nagsabi, ba't ganyan suot mo? Sabi mo, eh, ito pa gusto kong isuot eh. Gusto nyo hiramin? Titigil na yon. Pero pag nag-behave-behave ka na para kang bulating tinatapak-tapakan, tatapakan ka uli.
Recipient din lang naman sila ng God's grace, pare-pareho lang tayo. Galatians five one, joke yun ha, baka naman gawin nyo talaga, tapos pagalitan nyo yung mga manang-manang, igalang nyo dahil may edad na, di ba? Igalang natin dahil baka nga talagang concerned. Pero ganun din yung idea, don't take it. You can say politely, thank you for your concern, but I will dress the way I want. Thank you for your reminder. Let me process it. But it's not for you to dictate how I will live. We are just fellow forgiven sinners.